Ito. Samantala, makakausap po din natin si ah, Barangay Chairman Richard Yu ng Barangay Santo Domingo. Chairman, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po.
So paano ang ah, plano dito ngayon sa truck? Ah, papaalis niyo na rin agad?
Ah, pa- nagtawag na rin tayo ng, ng may ka- capability na para pwede mag mag-haul nitong truck.
Medyo mataas-taas na itong tinatambak dito. Ano, talaga ho bang binabaha tong area niyo?
Mm. Bahain po itong lugar kaya kailangan pag magko-construct tayo ng bagong gusali dito, kailangan taasan po natin ang ano.
Kaya pinapataasan tong lugar na ito.
Pina, opo. Mm.
Oho. Ang hindi naman alam ng driver, malambot.
Malambot.
Malambot pa.
Oo. Tag-ulan na ka po kasi kaya tag-ulan na po ka ngayon kaya medyo siguro na miscalculate nung driver tsaka nung pahinante.
Yung po bang may-ari nitong compound na ito, itong lote na ito, nakausap niyo na po?
Ah, hindi pa po, pero try na natin kinokontak na para magbigay tulong din sa pamilya na mga nasawi.
Mhm. Opo. At ah, sa parte po ng barangay, kayo po ba'y ah, tumulong na rin dito sa pamilya ni ng biktima?
Ah, meron na rin po. Ah, unang-una na paano na rin natin yung driver, yung mga tamang procedure, ah, ginawa na rin po natin.
Opo. Maraming po salamat, Chairman.
Maraming salamat.
Si Barangay ah, Chairman Richard Yu ng Barangay Santo Domingo.